Panoorin nyo itong video na to.
This may scare you, but you need to watch this.
The Bible says that in hell the bed is made of worms, where the fire does not go out, and the worm does not die. When Jesus speaks about hell, he says, if your eye causes you to stumble, pluck it out. If your hand causes you to stumble, cut it off. In other words, give up whatever it takes, just don't go there. Let go of whatever you must, but don't end up there. No requests will be answered in hell, only in life. After death, there is no more help. In heaven, there is no thirst, but in hell, there is unquenchable thirst. In heaven, there is no pain, but in hell, there are agonizing screams. You'll go to hell if you choose to. The devil cannot take everyone to hell, but most are heading there because life is about choices. Hell is worse than you can imagine. Although people often say so-and-so is resting in peace, they are not. Many think they are resting in peace, but there are countless souls there now.
Naghuhugas ako ng pinggan pero kailangan ko munang itigil kasi kailangan kong i-share to sa inyo. Kasi may napanood ako na uh, preacher siya, uh, white siya, white man. Bali, nagpipreach siya sa kung saang English country yon na kung saan na merong nagsi-celebrate ng Pride Month ba yon, yung parang samahan ng mga lesbian, ng mga gay, yung L G B T kung sa atin dito sa Philippines. So, to make the story short, so lahat ng nandoon, sinasabing hindi siya welcome doon, hindi welcome doon yung pag-share ng Word of God hanggang sa dumating na sa point na naging violente na yung mga tao doon, yung mga bakla, yung mga tomboy. Dinuduraan na siya, binubuhusan ng tubig, yung cameraman sinipa pa sa private area niya. So, ang sakit panoorin ng ganon. Parang habang nanonood ako, ang sama ng loob ko. Parang naisip ko, ba't di na lang i-struck ni God yung mga tao yung tamaan ng kidlat o may mangyaring masama. Pero nirebuke ako ni Lord. Pagkatapos ko mapanood yung video, sinabi nung preacher na, yun nga, kailangan love your enemy. So, hindi sila gumanti ng masama or hindi sila napikon. Kagaya nga ng sinabi ko, ang sama-sama ng loob ko. Ang sabi niya, love, God's love wins, sabi ganun. So, nanalo yung love ni God nung time na yon. Ang bottom line doon is, yung napakaraming tao na nagwawala, nagagalit sa Word of God, kung ano ng kabastusan, abomination, at pangmama kay Jesus Christ. Merong mga ilang tao na tahimik lang, nakikinig lang sila. 'Di ba? Nakakatuwa. Sabi nga ng preacher, out of thousand na nandun, merong isa, dalawa, tatlo na nakikinig lang, tahimik lang. And ito, yung tatlong ito, out of one thousand, sila yung lost sheep. Ibig sabihin, nandoon sila dahil sila ay naliligaw lang ng landas. Diba? Yun yung maganda ron. Sabi nga ng Panginoong Jesus, ang aking mga tupa ay nakikilala ang aking boses. Nakikinig sila sa aking boses. Kumbaga, ang ating pastol ay si Jesus Christ at tayo yung mga tupa. Kapag ang isang tupa ay nawawala or naligaw, kapag narinig niya yung boses ng kanyang pastol, Tatakbo siya papunta ron. So meaning makikinig siya. In relation naman dito sa ating bansa sa Pilipinas, we can see naman may iba, may iilan na nagpe-preach sa mga market, sa mga public places. And as far as I know, as far as I can see, wala naman akong nakikita na katulad no na talagang halos bugbugin na yung mga preacher. Ang nakita ko lang is hindi lang pinapansin, pero not to the point naman na kailangan pang saktan yung nagbabahagi ng Word of God. And it only proves na ang mga Pilipino is talagang may mga mabubuting puso pa rin. And sana sa mga kagaya kong preacher, it is normal, minsan maiinis tayo kasi lalo pag mga mahal natin sa buhay, ang titigas ng ulo, hindi nakikinig sa Word of God. For example, yung ilang beses natin inuulit na huwag luluhod sa mga rebulto, sa mga puon, hindi pa rin sila nakikinig kasi hindi sila nagbabasa ng Biblia. Kaya hindi pa nila talaga maintindihan. Iniisip nila na tama yung ginagawa nila. Sinasagot nila na hindi naman yun ang sinasamba namin, si Jesus Christ naman. Inaalala lang namin sa pamamagitan ng kahoy. Pero mali pa rin yun. Ang mali ay mali. At sabi nga ng Panginoong Jesus, sabi nga sa banal na aklat, ang Diyos ay Espiritu at nararapat lang na sumamba ang mga tao sa Kanya sa pamamagitan ng Espiritu. We walk by faith, not by sight. Kumbaga, ang ating pananampalataya ay hindi nakabase sa nakikitang bagay. And yung pong mga inukit na imahe, yan po ay gawang tao lang. Wala po sa loob niyang mga inukit na imahe na yan ang Espiritu ng Diyos. At kinasusuklaman talaga ng Panginoon ang kahit anong klase ng inukit na imahe. Kahit sa ibang bansa, di ba may mga Buddha sila dyan, may palaka, mga sinasamba nila, di ba hinahaplos-haplos din nila kasi naniniwala sila or inaalala nila na yun ang Diyos nila. So, walang pinagkaiba yun. Going back sa mga nagsishare ng gospel dito sa Pilipinas publicly, wala naman tayong nakikita na binabato or minamak. Wala naman, siguro may ilang case pero halos wala tayong marinig. Uh, it only shows na ang mga Pilipino ay may mabubuting puso. Kumbaga, itong bansa lang natin, since maraming sumakop na iba't ibang bansa, tayo ay naimpluwensyahan lang. Kumbaga, ang mga tao ay natural na mayroong mabuting puso, nailigaw lang tayo ng mga ibang lahi. Kumbaga, kung tutuusin, nasa Pilipinas siguro ang mga karamihan na mga lost sheep, yung mga nawi- nawawalang tupa, mga naliligaw na tupa na kailangan nating uh, matulungan. Kagaya ko, may sarili akong testimonya sa buhay ko, and ito yung pinaglalaban ko kung paano ako iniligtas ng Panginoon, paano niya ako minahal sa kabila ng sobrang kasamaan ko. Para sa akin, sobrang sama ko dati. May mas masama sa akin, I'm so sure, pero ang kasalanan, maliit man yun o malaki, ayaw ng Diyos dyan. Kaya ang mga makasalanan na tao, nakahin, nag-aabang sa kanila, naghihintay ang wrath of God. Kumbaga, yung matinding galit ng Diyos. Kaya habang kayo, habang tayo ay nabubuhay pa, ito yung pagkakataon na itama natin yung mga mali. Ito yung pagkakataon para tayo ay humingi ng kapatawaran, bumalik sa Diyos, at magbagong buhay. Sabi nga ng Panginoong Jesus, kailangan natin magbagong buhay dahil kung hindi tayo magbabagong buhay, tayo ay mapaparusahan.
Ang impyerno po ay para lang sa, sa mga demonyo. Pero mapupunta dun ang tao by his own choice. Dahil sin separate us from God. Ang mapupunta sa impyerno ay nakadesign ang katawan niya para doon. Meron doong uod na hindi namamatay. Nakadesign yung uod na yon doon sa impyerno. At yung apoy doon, hindi siya namamatay. At ang tao doon, ang katawan niya ay nakadesign doon para i-consume ng apoy at ng uod. Ang ngipin niya ay magngingit-ngit mula umaga hanggang gabi, araw at gabi. Walang araw, walang oras. Hindi mo mabibilang yung araw o oras. Dahil eternity, there is no sense of time. Imagine, eternity, magsasuffer ka. So, ganun na lang ang paalala ng Panginoong Jesus tungkol sa impyerno. Mas marami pang nabanggit ang impyerno kaysa sa langit sa Biblia. Dahil ayaw ng Panginoon na mapunta doon ang tao. Kaya huwag niyo pong pipiliin na doon kayo mapunta kasi ginagawa lahat ng Panginoon para maligtas ang mga tao. Ay, kaya gumagamit sila ng mga kasangkapan gaya namin na nakaranas ng pag-ibig niya para babalaan kayo. Para kahit papano ay marinig ninyo ang salita niya. Kaya kung kayo ay tupa, kung kayo ay naliliwag, naliligaw na tupa, makikinig kayo sa salita ng Diyos. At magtaka kayo kung bakit ayaw niyo makinig sa salita ng Diyos. Baka hindi kayo tupa, kayo ay kambing. At ang sabi sa banal na aklat, ang kambing ay inihihiwalay sa mga tupa. Itong mga kambing ay nakalaan sa eternal damnation at nakasaad sa banal na aklat, may mga tao talaga na nakadestino na sa naglalagablab na apoy. Ayaw ng Panginoon na mapunta dun ang tao, kaya sana pakinggan niyo ito. Ang message ng Diyos ay ang kaligtasan. Ang regalo niya ay ang kaligtasan. Tatanggapin niyo na lang ito. Huwag niyo itong baliwalain. Sana tanggapin ninyo ang Panginoong Jesus bilang inyong tagapagligtas at inyong Panginoon. Dahil siya lang ang daan, siya lang ang katotohanan at siya lang ang buhay. Walang makakapunta sa langit kung hindi dahil sa Kanya. And bilang Panginoon, dapat susundin niyo na siya sa buhay niyo. Ibig sabihin, handa kayong magpabago sa Kanya. Hindi niyo po pwedeng kamatayan na kayo ay namumuhay sa kasalanan. Kaya nga po kayo nabubuhay pa para magbagong buhay. Dahil kapag namatay na po yung tao, wala na po siyang chance. It is too late na para mag, magbagong buhay. Tsaka paano ka magbabagong buhay kung patay ka na, di ba? So, yun lang. Sana pahalagahan ninyo at is- i-consider ninyo kung, kung saan mapupunta yung kaluluwa nyo. Kasi isa lang ang sigurado, Hebrews nine twenty-seven, nakalaan ng tao na mamatay at pagkatapos nito ay paghuhukom. Kung hindi pa man bumalik agad ng Panginoong Jesus, tagalan pa man ito, ay sigurado naman na mamamatay yung tao. Wala namang taong immortal dito sa lupa, di ba? Kaya sana i-consider natin ang katanungan na, if you die today, where will you go? Heaven or hell? So, it is never too late for you na maligtas ka. Dahil ang regalo ng Panginoong Jesus ay libreng kaligtasan. Tatanggapin niyo lang ito at susuklian ninyo ng pasasalamat sa pamamagitan ng pagbabagong buhay at pagsunod sa Kanya. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So, katakutan po natin, huwag ang mga mamamatay tao, ang mga magnanakaw. Ang katakutan natin ay ang Panginoon dahil ang kanyang salita ay makapangyarihan. At sinabi niya na lahat ng tao na namumuhay na unrepented, na ayaw magpabago sa Diyos at nananatiling suwail, mga immoral, lahat ng klase ng masasamang tao ay mapupunta sa impyerno kung hindi sila handang tumanggap sa Panginoong Jesus at kung hindi sila handang magpabago sa Panginoong Jesus. Yun lang po at mapagpalang araw sa ating lahat.